Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 1 hanggang September 7. So Sagittarius, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition po para makuha nyo po yung para sa inyo today. So meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. Kung meron kang pamalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha. Huwag niyo po isusulat sa baba, sekreto lang natin yan. Kaya mamaya antabayanan niyo po, sasagutin ko po yan sa dulo ng ating reading, okay? So Sagittarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, ako napakalaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading for Sagittarius. So from the bottom of my heart, thank you again po for not skipping the ads. So Sagittarius, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Death card. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Five of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of Swords. Wow, napakaganda. In the area of your near future, you have the Ten of Pentacles. Wow, long term, long term, long term, long term. Congratulations. In the area of your challenge for the week, you have the Five of Cups. Dalawang five na to. Five fives all about change. May mga pagbabago kang kailangang i-implement this time, okay? In the area of your fortune, you have the Queen of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Temperance card. Wow, divine timing is at play. Congratulations. At ang outcome mo for the week, ito yon Sagittarius. Mamaya, sabay-sabay at siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Four of Wands. Four of Wands is all about meeting that milestone or getting to that finish line. Yung mga bagong yugto ng buhay, some of you want to get married, o kaya merong mapagraduate, o matumbok na yung right job, o kaya makuha na yung aumento sa sahod, makuha na yung loan, no? Meron kang finish line na tinutumbok this time. Kaya ngayon, importante talaga sa'yo, Sagittarius, this week to really be smart. And nakita ko naman yan with Mercury in Virgo according to your planetary alignment mo po. Si Mercury, tatapat siya kay Virgo on September 2. Ngayong linggong ito, this will help your mind to be sharper at maging focused ka sa mga bagay, especially for your goals, okay? For your long term, magiging beneficial po siya for your career, para po sa long-term goals mo, and also making you progressive pagdating po sa mga professional field. Kung meron ka mga ginagawa patungkol sa trabaho, sa iyong mga karera, sa iyong mga negosyo, no? Pampamilya, pang celebration, kumbaga pagpaangat ng buhay mo. Talaga namang napakalaking tulong nitong Mercury in Virgo on September 2. Aandar yan Makikita mo, mabilis mo magagawa yung isang task, meron ka kaagad solusyon, smooth sailing ang lahat kasi napakatalas ang isip mo ngayong linggong ito. And magiging beneficial talaga yan pagdating sa iyong mga pangarap, sa iyong mga goals this week. So congratulations, okay? At your center, your core energy, you have the Seven of Wands. Seven of Wands is all about you defending yourself, okay? Because this week, parang gagawin mo yung tama kasi alam mong tama yun. And you are putting your boundaries, no? Mga limitasyon, mga boundaries against other people. Most especially ngayong September 7, meron po tayong lunar eclipse in Pisces. Nakatapat po si lunar eclipse sa Pisces. Tulad po ng nasabi ko na sa inyo ng inyong monthly reading for September, meron tayong dalawang eclipses ngayong buwan na ito. Lunar eclipse ngayong linggo and then solar eclipse sa end of the month. So ngayon, ang epekto sa iyo, Sagittarius, ng lunar eclipse on September 7, talaga namang kailangan mong magkakaroon ka ng intense energy para ayusin yung private life mo. Kaya mayroon ka mga balakid eh. Nakita ko na parang inaasikaso mo yung mga taong pumapasok sa privacy mo o nangingialam, nakichismis, o parang may mga opinion-opinion. Ngayon parang hawak, lalagyan mo sila ng boundaries, no? Especially in your family matters, sa iyong bahay, sa iyong buhay, buhay pamilya, na parang i-address mo na yung mga limitasyon at i-encourage mo yung mga bagay sa past mo at sa present mo. Parang, okay, past na yan, kakaroon ako ng limitation dyan. Kung past relationship ito, past ka na, ganyan. Parang meron ka ng hangganan, sinaset mo na yung limit, kumbaga. For some of you, nakita ko rin na parang meron ka talagang paninindigan, no? Time to for your decision and for you to really get on with your life. Kung anong gusto mo, gusto mo. Kung anong ayaw mo, ayaw mo. At wala ka ng time to really explain yourself to other people. Kung hindi mo gets, hindi mo gets. Parang ganyan ka ngayon. Halimbawa sa kapatid, di niya na-gets yung stand mo, di niya na-gets yung decision mo, okay lang. Problema mo na yan. Hindi ko problema yan. Parang ganun ka ngayon, no? Parang you want to do something based on your conviction, based on your mga bagay na gusto mong panindigan. Na dati maraming mga hindi payag, maraming mga sumasalungat, pero ikaw hindi. Okay na ako, gagawin ko to. Parang ganyan, okay? Seven of Wands being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, gusto mo kasing lumago eh. Gusto mo mag-grow. Gusto mo mag-advance. Gusto mong umabante sa buhay. Kaya parang meron kang drastic change na gusto mong gawin when it comes to your decision. Halimbawa, meron ka ng trabaho, pasado na sa exam, pasado ka na sa training, pasado ka na sa interview, pero bigla, bigla, bigla sabi mo, ay hindi pala yan ang gusto ko, aatras ka na, ito pala pupuntahan ko. Tapos yung mga tao sa paligid mo, huy, bakit? Sayang nandun ka na. Ginagawa mo na yung trabaho na yan, bakit ka pa umalis, ba't ka lumipat? Sabi mo, eh itong gusto ko eh. Papanindigan ko yung alam mo, pakiramdam mo magpapalago sa iyong kaperahan, magpapalago sa iyong skills, sa iyong trabaho, sa iyong karera, na parang hindi mo nahahayaan pang makaapekto sa iyong opinion ng ibang tao o judgment ng ibang tao sa gusto mo. Ngayon, what you want is what you want. Parang ganyan, okay? In the area of what you want, you have the Death card. Yes, transformation. Gusto mo na magbago, most especially pagdating sa iyong karera ngayong linggong ito, Sagittarius, okay? Ayon sa iyong planetary alignment, this week, most especially sa buong buwan na ito, meron ka mga opportunities sa darating for advancement or recognition. Parang either merong i-offer sa'yo, halimbawa sa trabaho, na, uy, ganito posisyon, mas malaki, mas maganda, okay ka ba? Para maganda naman sana, may oportunidad, nakabukas sa'yo yung pinto, meron pang recognition. Pero ito rin yung mga panahon sa buhay mo, Sagittarius, na parang mapapaisip ka kung mapapareflect ka eh. You're actually asking yourself na align pa ba to sa gusto mo? Na ito bang ginagawa mo ay gusto mo pa siya? O naghahangad ka pa ng iba pa? This is really about you having this significant change. No, kasi iniisip mo tong meron ka ba ngayon, yung goals mo, nire-rethink mo kung ito ba talaga ay what you really feel ay meaningful pa sa buhay mo. O gusto mo na ng iba, gusto mo na mag-grow o pumunta sa ibang lugar, hanapin yung sarili mo o hanapin yung kapalaran mo sa ibang bagay o sa ibang pagkakataon, ganyan. No? Ito yung maganda for you. Na kahit okay naman, nakikita mo okay naman yung trabaho, okay naman yung karera, pero parang nandito pa ba ang puso ko? Gusto ko pa ba ito? Nag-grow pa ba ako? O nakukulong na ako? Kahit okay naman, parang ganyan, no? Kasi meron kang tinutumbok na goal eh. Iniisip mo, sapat pa ba tong sweldo ko dito? Para mapag-ipunan ko yung goal ko in the near future. Bawa, mapag-college si Bunso o makabili na ng bahay. Kahit wala namang problema, iniisip mo, sapat pa ba? Nag-grow pa ba? Parang ganyan. So, you want to transform. You want to have a rebirth. Bagong buhay, bagong lugar, bagong pagkakataon, bagong chance sa buhay. Ganyan. The Death cards being clarified by the Two of Swords. Yes, nagde-decide ka na ngayon. You're on the brink of this really crossroads sa parang, eto, eto, yan ba o yan? Mag-stay ba ako o aalis? Mananatili lang ba ako sa comfort zone ko o mag-try ako ng bago kasi wala na akong growth dito, hindi na ako lumalago, hindi na ako masaya. Nandun ka ngayon sa dalawang conflicting things and I truly understand you, no? Ngayon, ang sabi ng spirits mo, listen to your heart. Your heart will not let you fail. At kung ano yung tawag ng damdamin mo, makakaya mo yan, madadala mo yan hanggang sa tumagal o hanggang sa mahabang panahon. Kasi gano'n naman ang nature ng buhay eh. Kung saan ka masaya, doon ka. At kung ngayon masaya ka dyan, go. Pero kung sa ibang linggo, ibang buwan, hindi ka na masaya dyan, edi hanap ka na ulit ng ikakaligaya mo. Pero ngayon, you need to really make a decision. Ito ay huwag mo madaliin ha, kasi malaking move ito. Kaya pagdating ngayon, kailangan mo isipin, mag-reflect ka sa past kung tama na ba yung move o kailangan ko pa magstay. You have the power this time, okay? In the area of what you need, you have this Five of Wands. Five of Wands is all about you having this parang disconnection sa ibang tao o parang diskurso o mainit na mainit na paghaharap o kaya hindi pagkakaunawaan.
Most especially pagdating sa iyong home and family, you really need to address boundaries and issues on home. Halimbawa, si kapatid may gantong issue, parang naapektuhan ka o parang nilalabag yung iyong boundaries. Kaya talaga importante sa iyo ngayon yung harang, eh, yung boundary against other people. Eh. Sabihin mo sa kanila kung ano yung ayaw mo, sabihin mo yung gusto mo. Para hindi na cross yung hindi ka ba naapakan, hindi ka na na-violate yung pansariling kapakanan, parang ganyan. So, you really need to make that plancha. Plantsahin na yung gusot. Pag-usapan na, upuan na, i-address mo na agad para hindi lumaki. Halimbawa sa anak, pero problema mo sa kanya yung kanya pagiging gastador, no? At magkaiba kayo ng financial outlook. Kumbaga ikaw, mahalaga sa'yo, ipon, ipon, ipon. Si anak, mahalaga sa kanya, mabuhay, i-enjoy yung pera niya, ganyan, ganyan. Alam mo na yung mga millennial and also Gen Z mindset when it comes to money. Halimbawa, magkaiba kayo. So, kailangan nyo pag-usapan. Makadaan naman sa magandang usap yan eh. Ang mahalaga, sa dulo ng pag-uusap, okay kayo. Mas maganda yung okay ang relasyon kesa okay yung mindset. Kumbaga yung parang hindi naman kailangan magkaroon kayo ng pareho kayo mag-agree sa isang bagay, pero mas mahalaga, pareho kayo nagkakaunawaan na, uy, okay ka, naiintindihan kita, naiintindihan mo rin ako, okay tayo ha, kahit magkaiba tayo, parang ganyan, okay? The Five of Wands being clarified by, you have the Five of Wands. <laughs> Wow, Five of Wands being clarified by the Five of Wands, telling you, yes, you really need to win this battle of the mind sa utak mo na parang gulong-gulo ka sa gagawin mo. Kasi nga, maraming etche-bureche sa paligid, maraming mga tao nagbibigay sa'yo ng opinion, nagbibigay sa'yo ng advice, kinu-question ka pa kung bakit yan ang gusto mo. Kaya parang nakakalito, di ba? Tapos meron ka pa rin desisyon na gusto mong gawin pero hindi ka makapag-come up sa decision kasi nga nakatakot ka pang humakbang o mag-transform kasi syempre malaking step yan, malaking pagbabago yan. Pero nasa sa'yo yung bola, nasa sa'yo yung armas ngayon kung ano tatahakin mo landas. Are you gonna stay or are you gonna move? Kaya importante, what you really need is kalinawan ng isip. Pag malinaw ang isip mo, alam mo na kung ano ang magiging desisyon mo at alam mo na yung pupuntahan mo. Okay, klaruhin ko pa para mas maganda. Five of Wands, the Moon card. Yes, ngayon malabo pa, nakatakot kang umabante, nakatakot kang sumulong kasi feeling mo napaka-unclear, hindi ka sure, hindi ka sigurado kung ano yung patutunguhan doon, hindi pa ganun kalinaw, no? At okay lang yan. Kung sa puso mo, listen to your intuition ha. The Moon card's all about intuitive download. Kung ano yung nararamdaman mo dapat mong gawin, gawin mo yon. Because that is your spirit guides talking to you na ito yung tamang direksyon, ito yung tamang daan, gawin mo yon. Kahit na nakakatakot, kahit na hindi ka sure sa mga mangyayari, kung believe ka sa sarili mo at nararamdaman mo ito yung tamang daan, gawin mo yon. Okay? Listen to your intuition, have faith kay God, faith sa sarili mo, faith sa pangarap mo, dire-diretso mo yan kahit malubak. Kung talaga yan ang pangarap mo eh. Kaya importante talaga, malinaw muna sa isip para manalo ka sa laban na ito. Okay? Napakaganda for you. Uy, Sagittarius, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Sundan mo ko doon. Palakihin natin yung community natin there and maghuntahan tayo, kwentuhan tayo. Magpakilala ka, mag-message ka, na galing ka dito, okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of Swords. Gusto mo nang magtuloy-tuloy, gusto mo nang umabante, gusto mo nang umandar. Kasi for a very long time, ang tagal mong gustong makuha, no? Some of you, parang kayod ng kayod, pero hindi pa rin ma-reach yung quota. O kaya yung iniipon mo, ang tagal-tagal maipon kasi nga parang feeling mo hindi swak eh. Yung pinaghihirapan mo, hindi siya nag-reflect sa sweldo o hindi siya nag-reflect sa perang nakukuha mo. Kaya parang sabi mo, paano ko i-celebrate yung gusto kong makuha kung ang tagal-tagal, ang layo-layo? Para ikaw, you're now having this quick movement. Parang at some point sa puso't isip mo, alam mo na yung dapat mong gawin. Kaya lamang nahaharangan ka ng mga takot, mga alinlangan, yung parang opinion pa ng ibang tao, judgment, yun yung nakakadagdag yung pressure to do the right thing, to do the good thing out of this. Kaya parang hindi ka makaalagwa sa gusto mo talaga. Especially, ayon po sa yung astrology and planetary alignment on September 1, Saturn retrograde po ay nasa Pisces ngayong linggong ito, September 1. A renewed focus po on your family, on your housing, sa iyong bahay, sa iyong pamilya, ano, and creating pressure or requiring you to commit to a direction. Parang meron taong pinipilit kang gawin ng isang bagay na parang, okay, ito ang buhay pamilya namin, ito ang kailangan. Sabi sa akin ng nanay ko, kailangan ko nang mag-Japan at doon ako mag-nurse kasi nga mas malaking sweldo doon, masagot yung pampamilya ko, no? Parang ito yung linggo na, sige, gawin na natin yan. Ituloy natin. Parang there's a move from you na parang, oo nga, no, ito yung tamang direksyon, gawin ko na. Kung halimbawa sa trabaho, napaka-hectic o kaya napakabigat, pero sabi mo, time na para umalis, time na para umalagwa, you're now committing to a direction. Meron kang, for some of you, for some Sagittarius yan, alam mo na kailangan ko nang gawin tong direction na ito kasi para sa pamilya, para sa anak, para sa magulang, para sa ikakaganda namin. Pero marami ka pa rin mga dapat pagdesisyonan para maplansya yan. And kung ngayon, nakikita mo yung good outcome kahit na maraming tao sa paligid mo ang hindi naniniwala o hindi gets yung gusto mong gawin, ituloy mo yan. Kasi nakikita ko talaga na smooth sailing ka patungo sa calmer waters. Alam kong alam mo ang gagawin mo this time, okay? The Six of Swords being clarified by you have the Ten of Wands. Yes, mabigat. Mabigat na mabigat at gusto mo na mag-sail forward. Parang ayaw mo na, parang ano ba to? Ano ba to? Bigat na bigat na ako. Gusto ko na mag-move on para ma-reach ko na tong quota, para ma-reach ko na tong pangarap ko for my family, para sa bahay, para sa gastos, para sa bills, and ang bigat-bigat na ngayon. Kaya sabi ng spirit guides mo, ikaw meron ka talagang plano eh. Meron kang gagawin, meron kang pupuntahan na somewhere, and you feel like, paano kaya ito i-explain? Paano ko kaya ito ipapaliwanag sa kanila na ito yung gusto ko at ito yung pangarap ko? Teka, parang hindi papayag si nanay dun ah. Eh teka, parang hindi papayag dun si bunso ah. Eh teka, yung boss ko baka sabihin, sinasayang ko yung oportunidad, ba't ako aalis bigla? So parang kinakonsider mo kasi yung sinasabi ng iba, kaya nahihirapan ka mag-transform. At masyadong mabigat na yung path patungo sa calmer waters o sa direksyon na gusto mo. Pero ikaw talagang tinatawag ng damdamin mo eh, what do you really want? Kaya importante this week ang reflection. Mag-reflect ka para makita mo yung liwanag sa dapat mong gawin. Halimbawa, you're in this job and parang feeling mo wala ng growth, wala ng pag-andar.
And then dapat reflect ka. Teka, 5 years ago, nung pumasok ako dito, ang laki-laki ng pangarap ko, makabili ng bahay, makapagpundar ng ganito. Ngayon ba napundar ko ba yon? Nakuha ko ba? Parang teka, wala palang growth. Teka, asikasuhin ko na. Siguro nga kailangan ko na mag-tingin pa ng ibang possibility, opportunity for me para lumago yung kaperahan ko, magkaroon ako ng magandang alagwa, kumbaga. So, ngayon yung mga bigat na daladala mo, kailangan i-evaluate mo yan para maka-andar ka na moving forward. Okay? Example lang yung kanina ha. Another message in the path of your future, you have the Ten of Pentacles. All about long term. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, on September 2, meron po tayong Mercury in the Virgo, nakapwesto si planet Mercury sa sign ni Virgo, which gives you, Sagittarius, a sharp mind. Talagang matalas na matalas sa isip at matalas na pag-focus sa iyong mga career at saka long-term gains. Ayaw mo na ngayon na parang magkasya sa kakarampot. Gusto mo na umalagwa. Gusto mo na kumawala at mag-transform. Gusto mo na puntahan, makalagpas sa mahirap na aspeto ng buhay mo at maging okay na, makalagpas na dun sa talagang struggling moment at maging okay na ang lahat. Kaya ngayon, nakita ko talaga na beneficial yan pagdating sa iyong progress, pagdating sa iyong professional field, yung pag-alagwa at long term. Nakita ko in the near future, mag-land ka na ng okay. Okay ang negosyo, okay ang career, okay ang kaperahan kasi inilaban mo ngayon. Kaya importante, Sagittarius, ngayon nag-uusap tayo, ito yung moment na isipin mo na kung ano yung pangmatagalan mong gagawin. Kumbaga, kung aalis ka ba dyan o mag-stay ka, at time na ba for you to let go para maabot na ito at magkaroon na ng pangmatagalan na outcome or blessing. Okay? The Ten of Pentacles being clarified by, you have the Devil card. Okay? In the near future talaga namang susubukin ka pa rin ng mga either family members na talaga naman dire-drain ka of your obligation, of your responsibility, para bang lagi bang ako, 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 hindi ba pwedeng kayo din naman ang kumilos, parang ganyan. So, kaya ngayon palang itama mo na to para in the near future, matanggal mo na siya agad, no? Para maayos mo na. Halimbawa, meron kayong business na tinatayo ngayon for the whole family. And then sabi mo, bakit ako lang kumikilos? Dapat kumikilos din kayo. Ano bang posisyon mo dito? Dapat responsable ka din. So parang ngayon tinatama mo na. Ina-address mo na agad-agad para gumaan, no? In the near future, umiwas ka doon sa mga temptasyon, ha? Ito ko yan. Devil cards all about temptation. Mga, halimbawa, meron kang inaasikaso na trabaho, mamaya ma-distract ka sa inom-inom, sugal-sugal, o kaya ay paggastos ng malaking mahalaga, makalimutan mo yung pinag-iipunan mo. So make sure na in the near future, pahalagahan mo yung long term. Pero yung mga temporary kilig-kilig dyan o kaya mga temptasyon na gawin yung ibang bagay, nako, control yourself and have some discipline para dire-diretso pa rin pasok sa'yo ng swerte, okay? In your challenge, unang-una, you have rejuvenating rain, clear the past, and heal the present. Maraming beses kong sinabi sa iyo kanina dito na baka maka-apekto sa iyo yung past mo, di ba? With your current life. And sinasabi ng spirit guides mo, tuldukan mo na yung past, okay? Hindi makakatulong sa iyo na lagi mong nire-revisit yung dati sa'yo mo. Dati ganito kami, dati ganito yung buhay ko, nung kami pa ni ganito, ito ang buhay ko, bakit ako ganito? Lagi mong, wag mo gawing excuse yung dinadanas mo ngayon sa dati.
No? Always move forward. Wala nang rason at hindi makakatulong sa'yo na lagi mo i-visit o maging bitter ka sa past mo. Always, always be positive at harapin mo yung ngayon at bukas, okay? Another message, you have wise leader, you're a beacon for others. Yes, ito yung pagkakataon na patunayan mo sa kanila na kaya mo at magagawa mo. Marami mga tao nang down sa'yo ngayon o kina-question ka. Pero kapag hinusayan mo at talaga nag-focus ka sa goal mo, eyes on the prize, makikita mo lahat sila bibilib sa'yo at i-emulate ka at magiging role model ka sa kanila. Kaya ngayon, do the right thing at maging masipag ka pa at gawin mo lang yung tama for yourself, okay? In your challenge, you have the Five of Cups. Challenge sa'yo talaga, like I said kanina, past is past. You have the past here and the present card. Ibig sabihin, ano ba talaga yung meron sa past? Hindi mo ba kayang bitawan yan? Hindi mo ba kayang kalimutan? Halimbawa, past trabaho, sabi mo, ay mas mabuti pa doon sa dati ko. Doon hindi ako nahihirapan, doon maganda doon. Pero kaya nga nawala sa'yo eh. Ibig sabihin, hindi yun para sa'yo. Kahit panamnamin mo o abangan mo o i-replay mo pa sa isip mo na paulit-ulit yung past, wala na yun, tapos na yun. Always have the initiative to move forward at harapin mo yung mga magagandang bagay na pwede pang yakapin na bukas para sa'yo. Yung past, wala na yun. Natapon na yun, natapos na yun. Hindi mo na kayang i-replay pa, okay? Learn to move on, okay? Five of Cups being clarified by the Eight of Cups. Yes, learn to move on talaga. Umalis ka na, iwanan mo na, move forward ka na here, especially here, oh. Kaya pala nakita ko kanina, hindi ka makaabante at parang ang hirap-hirap, ang bigat-bigat, hindi daw makaandar. Here, yung Six of Swords mo, na sailing mo na boat, hindi siya makaandar-andar kasi mabigat yung dala-dala. Kasi pala, hindi ka pa nag-move on from something. Halimbawa, relasyon yan, hindi mo pa mabitaw-bitawan si partner, si ex-partner, umaasa ka pa rin, kaya siguro hindi mo makita yung mga magagandang pintuan na pwede mong katukin. O halimbawa, umaasa ka pa rin sa job sa Japan kahit saradong-sarado na. Sabi mo, hindi baka magbukas, baka tawagan ako anytime. Hindi mo tuloy matanggap-tanggap yung mga bagong trabaho pumapasok kasi umaasa ka pa sa past. Kaya ngayon, ang challenge sa'yo, walk away from something that is not serving you good anymore. Sabi ko nga sa inyo, on this week, it's all about you reflecting yourself this week na to, na kung ano yung mga bagay na it's not serving you anymore and you feel like hindi na siya meaningful sa buhay mo, bitawan mo na, move on ka na, okay? In your fortune, you have the magic within you is growing stronger. Use it wisely. Yes, yung tapang, yung sigasig, yung pag-risk o pag-abante sa buhay na parang, uy, bakit meron akong kakaibang tapang this time na ilaban to? Dati naman wala. Gamitin mo yan sa tama at makakatulong yan sa'yo, okay? Another message, you have a guardian spirit watches over you. Feel their presence, yes. Meron ka daw spirit guide na ginagabayan ka ngayon, actively, actively working in your favor. Pasalamatan natin sila for protecting you, for guiding you, and giving you the good things in life, okay? Another message, you have a time of great prosperity is coming. Prepare yourself. Wow! Talagang magkakaroon ka doon ng selebrasyon at great prosperity na patungo sa buhay mo. Congratulations. In your fortune, You have the Queen of Swords. Queen of Swords, sinasabi niya na maging future-oriented ka. Laging bukas sa future at isara mo na yung past. Tingnan mo siya, nakatalikod siya sa past kasi sabi niya, tapos na yun, okay na ako dun. Hindi ko na mababalik yun. Panghawakan mo na lang yung katotohanan na ngayon meron pa akong chance na baguhin ang buhay ko hanggang sa future. Kaya maging bukas palad ka, maging open ka, okay? Ito rin yung pagkakataon na pag-usapan na kung ano dapat pag-usapan. Maging tapat ka, maging honest ka. Kung may issue ka dito, kausapin mo na para planchado na yan at wala nang bigat. Sabi rin dito, say no kung ayaw mo. Say yes kung gusto mo. Huwag kang dapat napipilitan and always panghawakan yung truth. Sabi mo, ito yung gusto ko, ito yung ayaw ko, saan ako pupunta ngayon? Parang ganyan. So, lagi mong kapitan yung alam mong totoo at magiging okay ka moving forward. Okay? Queen of Swords, wala ka rin time for laro-laro, wala ka rin time for temporary, wala ka rin time para mag-relax-relax dyan o maging hayahay lang ngayon. Sabi mo, gusto ko lumaban, gusto ko ng katotohanan, gusto kong gawin yung tama, gusto kong ilaban to ng dire-diretso at wala ka rin time for temporary lamang. Okay? Queen of Swords, you have the Six of Pentacles. Yes, ito na yung pagkakataon na sabi mo, gusto ko nang kubrahin, gusto ko nang kunin yung para sa akin. Bigay ako ng bigay dati sa isang tao, sa isang sitwasyon, pero wala ko na pala. Ngayon sabi mo, gusto ko na na yung ilalaan kong oras, pera, pagkakataon o pag-ibig, ibabalik din sa akin. Nagiging sigurista ka na at good yan para sa'yo. Ngayon, hindi ka na papayag na maging uto-uto ka o maging i-manipulate ka o pagkaisahan ka or i-take for granted ka. Sabi mo, kung ayaw mo sa akin, kung niloloko mo lang ko, diyan ka, hindi kita kailangan, ganyan. Ngayon, pupunta ka dun sa bagay o tao o sitwasyon na alam mo may balik sa'yo at meron ka mahihita, kumbaga. So, napakaganda for you. You're learning. You're learning the good things at hindi mo hinahayaan na gamitin ka lang ng ibang tao, okay? In the area for divine messages, unang-una, you have faith in your dreams. Pagkatiwalaan mo daw mga pangarap mo at itiretso mo yan. Huwag kang susuko kahit na maraming kaaway o kalaban o kaagaw. Kung talagang naniniwala ka intuitively na gusto mo yan, ilaban mo hanggang dulo, okay? Another message, you have look at the bigger picture. Yes, kung nahihirapan ka ngayon at marami kang questions, marami kang duda, kung meron kang mga desisyon na hindi mo kayang harapin, kahit na gustong-gusto mo nang umandar o gumalaw, sabi rito, lawakan mong pang-unawa mo, lawakan mong isip mo para makita mo yung tamang desisyon. Baka kasi nakukulong ka lang sa limitado mo mundo eh, kaya hindi ka makapag-decide. Ngayon, huminga ka, lawakan mo yung isip mo para makita mo yung iba't ibang options out of this situation. Okay? In your divine messages, you have the Temperance card. Nakita ko talaga dito na work in divine timing. Kapag may mga bagay na hindi umaandar, let it go and bitawan mo. Ito na yung pagkakataon na mag-reflect ka talaga sa mga bagay na pinaghirapan. Sabi ko nga sa inyo, pagdating sa career and personal reflection, kapag naramdaman mo na, teka, hindi na ako masaya dito, o kaya wala nang gumagalaw, wala nang pag-andar, and you feel like, I want to let go, I want to move. You're asking yourself the reflection and moment of recognition na parang, okay, ito bang bagay na to ay aligned pa sa gusto ko?
Pag hindi na, have the courage to really move and chase something na magpapaligaya sa'yo. Nakita ko, protektado ka naman ni Archangel Michael, so don't worry. And work on new things with patience. Habaan mo pasensya mo ha, lalo kung aalis ka sa dati mong ginagawa, habaan mo ang pasensya mo. Kasi nag-start over ka ulit, nag-a-adjust ka pa, you're starting from zero. Kaya ngayon, habaan ang pasensya, okay? Magiging okay din ang lahat. Pero ngayon, nakita ko talaga na kung naniniwala ka na okay pa sa'yo yung ginagawa mo, yan ang gusto mo, gusto mo magstay dyan, and then go push. Continue working on it para gumanda at umalago. Maabot mo yung goal mo, okay? The Temperance cards being clarified by the Four of Pentacles. Yes, ngayon, value what's important, bitawan yung hindi. That is all about Four of Pentacles. Yung mahalaga, yakapin, yung mga hindi mahalaga na akala mo mahalaga dati, ngayon kaya mo na i-let go yan. It's all about you reflecting talaga. Halimbawa, itong mga nakaraang buwan, lahat pinapahalagahan mo, pero na-realize mo, teka, inuubos pa rin itong oras ko, inuubos ang energy ko, bitawan ko na nga si pinsan, bitawan ko na nga yung pagpupunta sa party every weekend, bitawan ko ng inuman with compadre every Sunday. May mga bibitawan kang hindi mahalaga at iyakapin mo na lang yung valuable sa'yo para mabuo na, para umalagwa na yung buhay at makuha mo na yung goal mo totally, okay? Napakahalaga niyan for you. Bitawan ang hindi mahalaga o hindi na helpful sa'yo and yakapin na lang yung nakakatulong sa'yo this time, okay? Outcome mo ito, bigyan mo na ng fortune cards. Unang-una, you have coins, money will be coming. Yes, talagang prosperity ang darating sa buhay mo this time. Congratulations. Another message, you have August. Baka po sa buwan ng Agosto dumating to, or may milestone kayo for August. O kung meron po kayong family member na special occasion ay August, baka birthday or anniversary, there's a confirmation of this message is for you. Another message, you have Dagger, fear, worries, and tense situation. So ngayon may mga takot ka, baka labanan mo yan, okay? Another message of mule, someone is extremely stubborn and unwilling to change. Meron daw tao matigas ang ulo sa buhay mo na ayaw-ayaw magbago, no? Nasa sayo yan kung iiwasan mo na siya o papabayaan mo o pagpapasensyahan mo. Nasa sayo ang bola, okay? Ang outcome mo, Sagittarius, ito yon. But first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this. Your outcome for the week ay you have the King of Wands. Tapang, tapang, tapang na ilaban ang gusto mo. It's all about you having this fire within you na ilaban, isugal, gawin, o i-execute na yung plano na dati nabinbin, dati wala ka pang lakas sa loob, pero ngayon meron na. Kaya nakita ko talaga umaayon sa'yo ang daan patungo sa bagong karera, patungo sa significant change na ginagawa mo para sa buhay mo. Kaya ito, sabi ng spirits mo, work kahit mahirap, kahit nakakatakot, kung talaga naniniwala ka na yan ang gusto mo, ilaban mo, okay? King of Wands is being clarified by you have the Knight of Wands. Yes, enjoy the process. Be adventurous.
Nakita ko rin dito na Knight of Wands is a deliverer of good news, ha? Kaya may darating daw sa iyo magandang balita, call, text, or chat na magpapasigasig sa'yo, magbibigay sa'yo nakakaibang signal na parang, hi, nandiyan na yung go signal natin, punta na tayo dun, apply na tayo dyan, o punta tayo sa lugar na yan. So, yung go signal, hintayin mo yan, darating na yan sa'yo this week, at magbibigay sa'yo ng energy at lakas sa loob na ituloy yung plano mo, okay? Napakaganda for you. Sagittarius, this is your September 1 to 7. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So, close your eyes. Concentrate on this one question. You have 1 and you have 2. Bigyan kita ng angel card to clarify all of this. Nasa tabi mo lang ngayon ang angel mo clarifying this question. Okay? You have 1, you have 2. Okay, Sagittarius, open your eyes, inhale. And exhale. This is the answer to your question. You have the King of Wands upright. You have the Eight of Pentacles upright. You have in the near future and you have no need to worry. Oh, sabi ng angel mo, huwag ka daw mag-alala, huwag ka daw mag-worry. In the near future, magiging okay din yung question mo, mapapasayo din yan. Magkakaroon ka din ng resolution o magandang outcome in your question. Sa ngayon, sabi ng spirit guides mo, tapangan mo pa, huwag kang uurong, huwag kang maniniwala sa sinasabi ng ibang tao. Gawin mo yan kung talagang pangarap mo yan, maging matapang ka in doing that. Eight of Pentacles, work on it. Pagtrabahuhan mo, work hard on that. Huwag mo sukuan, baka makuha mo rin yan sooner or later, okay? The answer is yes, Sagittarius, okay? Ito po ang inyong sagot sa inyong isang tanong. Ito rin po ang inyong September 1 to 7. Sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandura, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.